Hello guys! Ang topic naman natin today is kung allowed ba na magbenta si seller ng lupa. Pero deed of sale lang ang pinanghahawakan nito. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So allowed ba na magbenta si seller ng lupa kahit hindi pa nito nalilipat sa kanyang pangalan yung titulo or tax declaration ng lupa at deed of sale lang ang pinanghahawakan nito? So if notarized naman po ang deed of sale na hawak ni seller at deed of absolute sale naman po ito, then generally, allowed po itong ibenta kaagad kahit hindi pa nalilipat sa kanyang pangalan ang titulo or tax declaration ng lupa. Pero kapag contract to sell or conditional sale pa lang po ang hawak ni seller, then this time po, hindi pa po pwedeng mabenta yung lupa. Pag sinabi po kasi nating contract to sell or conditional sale, wala pa pong transfer of ownership na nagaganap. One main reason is usually hindi pa fully paid yung original owner or yung seller. Pero kapag sinabi po nating deed of absolute sale, this time meron na pong transfer of ownership na nangyari. Kung kaya't allowed na yung second owner na ibenta kaagad kahit hindi niya pa nalilipat sa pangalan niya ang titulo or tax declaration ng lupa. Usually, nangyayari yung ganitong situation para makatipid sa expenses magpatitulo ng lupa. Dahil pwedeng directly na ilipat kaagad mula sa original owner papunta sa latest buyer yung titulo at tax declaration. Pero take note para sa mga latest buyer sa ganitong situation at kapag titulado yung lupang nabili, make sure na i-verify nyo muna sa second owner if nabayaran na yung tax ng unang deed of sale mula sa original owner doon sa BIR. Kasi kapag hindi po, required din po itong bayaran muna para makumputan kayo sa pangalawang deed of sale. Also, another important reminder para sa ganitong situation, as much as possible, dapat hawak na ni second owner yung original title ng lupang ibinebenta. Hindi niya lang talaga na-process yung pagpa-transfer dahil nga may balak din kasi itong ibenta. So kapag may nagbenta sa inyo ng lupa at deed of sale lang ang hawak nito at hindi nito maipakita sa inyo ang original title, then as a buyer po, dapat maging mapanuri or mausisa bakit hindi nito hawak ang original title despite may hawak namang deed of absolute sale.
So to make sure po, mas maganda na magpunta sa abogado at ipacheck ang deed of sale na hawak. Pati na rin po yung certified true copy ng titulo at tax declaration para ma-determine po kung may kapasidad nga ba ang second owner na magbenta ng lupa based sa deed of sale na hawak nito. So hindi naman po basta-basta gumagawa kaagad ng dokumento ang isang abogado hanggat hindi nito na-check ang papers ng seller at ng lupang ibinebenta. Titingnan muna nito ang mga documents ng lupa para ma-determine yung capacity ng seller na magbenta. So paano kapag kasulatan lang sa barangay ang pinanghahawakan? So kung kasulatan lang po sa barangay ang hawak ni seller as proof na nabili na niya ang lupa, then hindi po magagawa ng deed of sale ng abogado kasi sa batas po natin, required po na sa public instrument dapat yung agreement ng bentahan kapag house and lot na yung involved. At pag sinabing public instrument, ang ibig sabihin po nito is dapat notaryado yung deed of sale. Pero if willing pa rin po si buyer na bilhin yung lupa, kahit kasulatan lang sa barangay ang hawak ni seller, pwede pa naman silang gawan ng acknowledgement receipt as proof na nakatanggap ng pera si seller mula sa buyer. Pero hindi ito magagamit later on for processing purposes. Kumbaga, formalidad lang na nagkaroon ng bayaran yung magiging purpose. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!